Hi guys! Welcome back to my channel, Ben Trinchera, ang O F W Waray ng Saudi. So to this videos is magre-reaction video tayo about dito kay O F W to si ate sa Amerika ata, or hindi ko alam kung sa Europe or sa Amerika. So nangyari ito ata sa McDonald's. So parang may makulit na customer, tapos ano, gusto niya ata parang parang may dala siyang aso ata, tapos sabi nila bawal bawal i-serve, mag-serve ata na may kasamang aso. Hindi ko sure ah kung ano nangyari dito. Parang naririnig ko kasi ano, parang may dala ata siyang pets sa loob ng McDonald's. So bawal bawal ata magdala ng pets. Alam ko bawal eh magla, magdala ng hayop diyan sa loob ng, or pets sa loob ng McDonald's kasi ano, parang closed area kasi ata siya, tapos food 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 siya. So <laughs> bawal siya yung pets. So pinipilit to ni sir na pag ano siya, parang pag-servan siya kasi ano, may dala siyang aso. So bawal naman talaga magdala ng pets sa mga food. Pero meron naman nag-aalaw pag sa mga food court ata, pero sa mga closed area ata, parang hindi ko alam ah, baka yung iba ah, bawal talaga magdala ng aso. So proud na proud ako kay O F W na Pinay, sa Amerika ata to. So as in lumalaban talaga si ate. So hindi talaga siya nagpadaig dun sa Amerikano. Minsan di siya makasagot dun sa mga English ng Amerikano, natatawa talaga ako, you know. As in, ano, nag, nagbibideo kasi yung Amerikano ata, ayun, tas binibidyohan si ate. Kumuha din si ate ng cellphone, sabi niya magbibideo din siya sa ginagawa ng lalaki sa, kan sa kanila. Tapos tumutulong din yung ano, manager niyang Amerikano ata, tinutulungan siya sa ano, sa pag-i-explain na bawal nga, ganito, ganyan, ganyan yung policy nila, hindi pwede. So, ayun. So, saludo ako kay ate ha. In fairness, palaban to si ate. So, di ba, ang hirap magtrabaho sa mga mga food industry, lalong-lalo na sa mga food kagaya ng McDonald's. So, may mga makukulit talagang customer. So, kailangan talaga nila i-handle ng ganyan, ng maayos. Pero sa Amerika, nagugulat talaga ako yung mga service crew doon, palaban, no? So, hindi po pwedeng ano, uh, tawag nito, hindi ka lalaban. Yung mga as nasa Amerika, nakita ko talaga lumalaban sila doon sa mga customer, lalo na pag makukulit. Tapos ta- nasa tama naman talaga sila. So, ayan, congratulations kay ate, O F W, diba? Ganyan kahirap maging O F W. Hindi lahat kasi ng time okay yung mga customers at hindi always tayo na okay yung trabaho mo, diba? So, ayan, si ate, diba? Ang galing. So, yun lang guys, napanood ko lang to sa Dumaan lang sa aking scroll sa, face, sa Facebook. So, ayun si ate pala. <laughs> Natatawa lang ako doon sa hindi siya makasagot doon sa ibang ano sinasabi ng customer kasi slang na talaga, as in ang bilis magsalita ng customer. So yun lang guys, don't forget to follow my page and subscribe my YouTube channel and my TikTok account, Ben Trinchera. Damo nga salamat, pag-upay kamo ngan God bless. Bye bye. Until the next video.